Sa Midsayap, Cotabato, timbog ang isang forty-two years old na lalaki na kabilang sa listahan ng top two most wanted sa bayan na nahaharap sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Ang blotter sa report. Matagumpay na naisilbi ng C P P O Tracker Team ang warrant of arrest laban kay alias Ran, residente ng Barangay Poblacion tres, Midsayap, Cotabato. Ang nasabing warrant ay inilabas ng Regional Trial Court ng Midsayap, Cotabato para sa paglabag sa Article two, Sections eleven at twelve ng R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa ilalim ng Criminal Case Numbers two five dash two seven six at two five dash two seven seven na may petsa na October three, twenty twenty-five. Walang inirekomendang piyansa ang korte sa kaso. Isinasailalim na ang sospek sa mandatory physical at medical examination at ihaharap sa korte na naglabas ng warrant para sa pagpapalabas ng commitment order upang ipagpatuloy ang legal na proseso.